Si Bagyong Isang po ay nasa uh, Casiguran, Aurora, itong sentro ng bagyo. Ang lakas ng hangin ng uh, taglay nito ay maabot sa fifty-five kilometers per hour. Samantala ang pagbugso ng hangin ay umaabot sa ninety kilometers per hour. Uh, dahil dito, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, at sa northern portion ng Nueva Ecija. Ang mga, ang mga lugar nito ay makakaranas ng uh, bukod sa mga maulan ng panahon, asahan din ng mga pagbugso ng malakas ng hangin. Uh, dahil sa bagyong Isang at Southwest Monsoon, Luzon at sa Western Visayas ay sa nakita namin maulan na panahon, kaya mag-ingat ang mga ating mga kababayan dahil sa mga pag-ulan na dulot na posible magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. Si Bagyong Isang ay uh, inaasahan ito'y kikilos pa pasilangan uh, o pakanluran na kung saan ang bilis ay fifteen kilometers per hour at posible itong uh, uh, nasa West Philippine Sea bukas ng uh, umaga.
Mm-hmm.
At kapag patuloy itong kumikilos pakanluran, maaaring lumabas ang ating uh, Philippine Area of Responsibility bukas din ng oh, bukas din at maaari pong sa bukas ng gabi ay nasa labas na ito ng P A R.